Opisyal nang pinailawan ang Belen ng Sintang Paaralan sa University Avenue, Santa Mesa Campus noong gabi ng December 1, 2023. Nagbukas ang selebrasyon sa misang pinangunahan ni Reverend Father Stephen Misfood bilang pagtatalaga para sa nalalapit na Pasko.
Kaya ang pagtingin sa Belen ay maaaring maging isang sign na kasama mo ang Diyos.
Dinaluhan naman ang nasabing pagdiriwang ng mga opisyales, guro, iba pang mga manggagawa at mga mag-aaral. Bagamat may kaunting pag-ulan, hindi ito naging sagabal para sa mga PUPians upang matunghayan at makiisa sa pagpapailaw ng Belen. Tampok rin ang pagtatanghal ng mga piling mag-aaral mula sa PUP COC Ensemble, Bagong Himig Serenata, at Laboratory High School Singers. Sa pagtatapos ng pagpapailaw sa Belen, marami ang namangha sa pagkakaroon ng fireworks display at pamamahagi ng libreng pagkain kagaya na lamang ng puto bumbong at taho. Maaari nang masilayan ang Belen ng mga iskolar ng bayan sa tapat ng PUP Obelisk, Santa Mesa Campus. Munting paalala, huwag kakalimutang kumuha ng litrato o video at ibahagi ito sa ating social media accounts sa Facebook at Instagram at The PUP Official at para naman sa ating TikTok account at PUP CreaTV. Muli, ako si Gabriel Gonzalez, Tanglaw ng Bayan.